Nang titigan akong aking ina sa mga mata habang binabasa ang kanyang huling habilin at sinabing, "Wala kang kwenta, tulad ng iyong ama." Akala ko iyon na ang pinakamasamang sandali ng buhay ko, nagkamali ako. Ang pinakamasamang sandali ay dumating tatlong araw pagkatapos nang matuklasan kong mas mayaman pa pala ang aking ama kaysa sa inaakalang aking ina, at hinayaan niyang sirain nito ang kanyang reputasyon para protektahan ang kanyang karangalan. Ang pangalan ko ay Leo Reyes. Ako ay forty-two taong gulang at nagkukumpuni ako ng mueble sa isang maliit na pagawaan sa Quezon City na halos hindi sapat ang kita para sa upa. Ang aking ina, si Isabela Reyes, ay pumanaw na may three hundred eighty milyong piso sa kanyang pangalan. Nagtayo siyang isang imperyo sa real estate sa pamamagitan ng pag-apak sa sinumang humadlang sa kanya, kabilang na ang aking ama. Ang aking kambal na kapatid na babae, sina Sofia at Clara, ang nakakuhang lahat. Bawat sentimo, bawat ari-arian, bawat alahas na kanyang inipon sa loob ng forty taon ng pag-akyat sa lipunan. Ako, isang lumang maletin na dalawampung taon nang nakatago sa isang aparador sa pasilyo ang napunta sa akin. Isang maletin na pag-ari ng aking ama, si Mateo, na tinawag ng aking ina na pinakamalaking pagkakamali ng buhay ko tuwing Pasko hanggang sa araw ng kanyang kamatayan.